Ano pong pangalan?
Ako po si Marian from Ilocos.
Okay. Ano po, gano'n na po kayo katagal sa Paris?
6 years po.
Ano po ang hanap buhay o pinagkakita?
Dakilang nani for 6 years already.
Okay.
Ang renta is like, ano, pumapatik din siya ng 30,000 parang ano, pesos, parang ano.
30,000 pesos? Okay.
Depende pa yan kasi ang mga bahay dito maliliit.
So sa katumbas ng 30,000 pesos, gaano po kalaki o anong sukat?
Ang sukat dito parang one room lang sa Pilipinas. Yung one room na yun dito, nagkasya na yung isang toilet, isang kusina, isang bed. Nandun na lahat. All in na. <laughs>
Lilibet.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Laguna.
Gano'n na po kayo katagal dito sa Paris?
6 months pa lang. <laughs> Yeah.
6 months. Ano pong hanap buhay nila?
<chuckles> Babysitter po. <chuckles>
Magkano po ang upa sa bahay?
300 plus.
Mhm. Yun po ba ay sarili niyong kwarto o kayo po ay may ka-share?
May ka-share in.
Gaano po kalaki ang inyong kwarto?
Hindi ko mas matansya, eh, hindi kasi ako ano sa mga gano'n, eh. Pero malaki naman, isang bahay siya, dalawang kwarto and then tatlo kami.
Pangasinan.
Mhm.
Asingan, Pangasinan.
Gaano na po katagal dito sa Paris?
6 years.
Ano pong hanap buhay nila?
Nani.
Nanny. Ano po ay nanny sa
Nani dito sa Paris.
Magkano pong upa dito sa bahay?
Eh, sa akin kasi 430. 4, ay, 495 kasi tumaas na nga.
Mhm. And gaano po kalaki yun? Ano pong sukat?
35 mid carry.
35 meters.
Oo.
Okay.
Paula po. Paula Chris.
Taga saan?
Sa Pilas, Tanay Rizal.
And gaano na po kayo katagal dito sa Paris?
3 months.
Mhm. Bakit niyo po napiling manirahan dito sa Paris?
Eh, siyempre malaki ang <laughs> sahod, kitain. <laughs>
Ano pong hanap buhay nila?
Sa ngayon, ano pala pa part-time, part-time.
Mhm. Ano po yung part-time nila?
Naglilinis.
Mhm.
Yun.
Nila.
Gloria Agana, dito sa Paris, France.
Taga saan po kayo sa Pilipinas, ma'am?
Sa Cavite po, 23 years.
Okay, 23 years. Ano pong trabaho nila, madam? O pinagkakakitaan?
Garde enfant, alam mo naman mga trabaho rito, kundi mag-femme de ménage, mag-babysitter ng mga bata.
Para magkano po ang upa per month approximately dito? Niyo po?
Ng bahay.
Opo.
Kami dahil government yung aming bahay, ibig sabihin HLM yung aming tinitirhan, nasa 82 square meter, nasa €1,100. Andun na yung mga charge, yung mga ano, basta linis na ho yun, yung €1,100.
Mhm. Pero sa tingin niyo po, kung hindi po siya by government o hindi siya sila, mga approximately magkano po ang naninira sa ganyan?
Mahal yun. Siguro mga 1.8, 1.5, yung ganun. Pero dahil nga HLM yun, paupa ng mga gobyerno dito sa Paris, kaya medyo mababa-baba.
Lina Casby, taga Cebu City.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Gano'n na po kayo kadalas, katagal dito naninirahan sa France?
17 years na dito sa France.
Ano pong hanap buhay nila?
Dito?
Opo, sa
Ko lang minage.
Ano po yung minage?
Nani. Ganyan, nani lang ko, nani. Bantay alaga.
And magkano po ang upa dito sa Paris?
Depende kasi sa amin, kuan, HLM. Sa government yan, 790 lang. Pero malaki siya, 70 square meter. Ang iba, yung mga 10 square meter, 12 square meter, mga 590 ganyan, hindi kasi parehas.
Pangalan nila?
Jen.
Jen. Taga saan po kayo sa Pilipinas?
Butuan City, Bisaya din, pero Cebu siya, Butuan ako.
Gano'n na po kayo kadalas, katagal naninirahan sa France?
Since 2011. So around 14 years to 15. Mga ganun. Oo.
And ano pong hanap buhay natin dito sa France?
Same work lang. Tapos part extra extra like benta ng mga alahas, beauty products, mga ganun.
Ah, okay.
Yeah.
Luella Ordonio from Dagupan City. And then 30 years in Paris.
Ano pong hanap buhay nila sa Paris?
Babysitter lang ako, full time.
Full time?
Yes.
Okay. So, bigyan and then, magkano po ang upa sa bahay dito sa Paris?
Ang upa ko sa bahay, kasi nasa HLM ako, is 680. And then gas, electricity, telephone, tax ng ano, insurance ng bahay. Yeah, and then tax.
And then, yung inuupahan niyo sa bahay, gaano po kalaki yung
Ang bahay ko, yeah, 50 square meters, two bedrooms, one salon, kusina, cab, and garage. Pero wala akong sasakyan kasi hindi ako marunong mag-drive. <laughs>
Aida Mandani, si Madam Aida Mandani.
Taga saan po kayo sa Pilipinas, Madam?
Actually, ano ako, Bisaya. Ang asawa ko sa Pampanga. Nga, tumagal ako sa Pampanga, parang doon ako lumaki. Doon kami nagkita.
Ilang taon na po kayo naninirahan sa France?
Andito ako since 1994. Ang renta ng bahay? Ay, nako, ang mahal. Ang renta ng bahay, <laughs> maabot ng ano yan. <laughs> Itong ngayon, ano na, kasi yung tinitirhan namin isa, 900 euro. Magkano ba sa atin yung times 60?
Oo,
Bali, ano yun, mga 70, 80, umaabot ba? <laughs> Ganon.
At O kalaki ang aparto mo na magbabayad ng €900?
Ay. Ano yun? Ba, mga 60 met carré. Ayun, mga dalawang kwarto yun. Eh kami naman minsan kasi mga apo ko kaya kumuha kami na medyo malaki. Kaya medyo mahal din. <laughs>
My name is Jason. 5 years last October.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Bicolano from Naga City.
Ano po ang ating hanap buhay o pinagkakakitaan sa
Ako po ay full-time babysitter for two families. Sa wikang ano, partage. Ayan.
Ano po yung partage?
Ang partage, there are two families who will be working with me. Meron silang mga anak, ako yung mag-aalaga. Parang childcare.
Eh, pinagkakakitaan katulad,
Childcare. I'm also hosting a parties, events like this. I am also one of the hosts right now for the Pinasayang Pasko in Paris dito sa place na ito ngayon. Sa ginaganap, meron tayong TFC, kasama natin si Eric Santos and also Tita Reg. So one of the hosts this afternoon or this event.
magkano approximately ang kinikita ng
Partage. Ang babysitter kasi, it range as SMIC salary. When you say regular, yung parang minimum salary, 1,300. Yun yung minimum salary dito sa France. Pero depende pa rin yan, pwede mag 1,500, 1,800 for one family. Pag mga average yung family or average yung kinikita ng family, they look for someone or other family to help them out para sa pagbayad sa mga childcare. Like for example, eh kasi ang Filipino hindi na sila tumatanggap ng SMIC for childcare. So para tanggapin ng Filipino ang offer, it should be two families or two SMIC. So pumapalo siya ng 2,500 to 2,600, 2 to 3 children. Basta may dalawang, for me, like for example me, 2,500, dalawang 1-year-old na baby or mga newborn, tapos 1 4 years old yung aking alaga. Tapos merong another pregnant pa yung isa kong amo, so magiging siyang apat. So pag wala sa kontrata, automatically half of the regular rate mo sa family, yun ay dadagdag sa'yo. Para yun, parang mga average family, na, kasi in demand tayo mga Pilipino rito sa Paris. So iba yung rate natin. In order for them to afford us, they shared cost, parang may shared custody sila para makuha nila yung gusto nilang mag-help sa kanilang mga anak. So ganun yan. Rent ng bahay yun ang pinakamahal. <laughs> Kaya kung malaki ka sumahod, malaki din yung gusto. Kung gusto mo malaking bahay, like for example, my house is 30, 25 mètres carré lang. And ang bahay ko is €865 plus electricity, water, internet. Pumapalo ako 950 a month. Solo ko lang po. Wala po akong ka-share. Pero kung nagtitipid po kayo, pwede naman yun ng pag 25 mètres carré, maliit lang po yun, pwede yung 2 to 3 person ang tumira doon. Kasi karamihan sa mga Pilipino rito, tumitira din sa 9 mètres carré, 10 mètres carré, 400 to €600. For me, 25 mètres carré yung sa akin and I'm paying 950 a month for my comfort zone.